Sa Tacloban naman, mga kasama, RoRo vessels na may rutang Tacloban, Amandayehan Port. Diyan po yan sa may Basey, Samar, 24 oras ng operasyon. Mula sa RMN Tacloban, kasama natin sa balita, Radyoman Chester Sanita. Chester.
Nagsimula ng mag-operate 24/7 ang biyahe mula Tacloban Port sa Leyte patungong Amandayehan Port sa Basey, Samar bilang bahagi ng hakbang upang maibsan ang mga problema sa transportasyon dulot ng ipinatupad na weight limit sa San Monico Bridge. Matapos ang mabilisang pagkukumpuni sa Amandayehan Port, kabilang ang pagpapalawak ng pantalan at paglagay ng navigational aids, anim na landing craft tank vessels na ang kasalukuyang bumibiyahe sa pagitan ng Tacloban at Basey. Binanggit ng OCD 8 na ang hakbang na ito ay bahagi ng isang malawakang pagtutulungan mula sa iba't ibang sektor upang mapabilis ang paggalaw ng mga kargamento at pasahero sa pagitan ng Samar at Leyte. Ayon naman sa Philippine Ports Authority o PPA, umabot sa 410 million pesos ang halaga ng proyekto na sumasaklaw sa port expansion, dredging works at pag-install ng 14 navigational buoys. Kasabay ng pagpapaganda ng mga pasilidad, pinatatag din ang seguridad sa pantalan sa tulong ng mga maritime agencies upang matiyak ang maayos at ligtas na daloy ng mga sasakyang pandagat at tugunan ang mga reklamo hinggil sa iligal na paniningil sa ilang mga pantalan sa rehiyon. Sa ngayon, makikita na ang mga positibong epekto ng 24 oras na operasyon, lalo na sa pagpapagaan ng pagdaloy ng mga truck sa mga pangunahing daanan sa Leyte at Samar. Tinututukan pa rin ang pag-aayos ng San Monico Bridge upang ganap na matugunan ang isyu sa transportasyon sa buong rehiyon. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Chester Sanita, TatakRMN.